Hi guys, mga master! Welcome to our vlogs! For today's video ay hinatid namin si GeoRic'z sa kanyang school. At nagpapasalamat ako sa anak ko kasi nakapakasipag pumasok sa paaralan. Excited palagi si GeoRic'z pumasok kasi marami siyang kalaro. Pag dito lang kasi sa bahay ay palagi siyang boring at wala siyang kalaro, kaya isa din na reason kaya palagi siyang excited pumasok sa paaralan. At nagpapasalamat din ako sa asawa ko sa paghatid at pag-aantay hanggang sa matapos ang klase ni GeoRic'z. Napaka-supportive din ng asawa ko sa anak namin. Laging nakahanda at nakaalalay anumang oras. Sa oras na to ay nasa loob na ng room si GeoRic'z. Ang sarap pagmasdan at tignan ng anak ko dahil behave lang siya at hindi siya nagpapasaway sa kanyang teacher. Yan ang anak ko. Yan oh, ang cute-cute, nakatingin pa sa akin oh, ngumingiti. Ang cute-cute talaga ng anak ko. I love you so much, GeoRic'z. Tuloy mo lang ang pag-aaral.